Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Reigning champions Boston Celtics kontra sa Los Angeles Lakers na may 8-game win streak. Tapatan nga ito ng number 2 sa East at number 2 sa West ngayong season. Dalawang starter ang wala sa Lakers. Out si Jaxson Hayes at pati na din si Rui Hachimura. Sa Celtics naman, matapos ay kumpirma ni Kristaps Porzingis mismo na maglalaro siya ay bigla siyang ruled out sa game na ito. Subalit bukod sa kanya ay lahat available para sa team ng Celtics. Mabilis na 7-0 run ang ginawa ng Lakers, subalit sa first quarter na ito ay nakikita nga natin kung bakit napakatindi ng dalawang team na ito. Sagutan nga ng 3 points sila mga kaibigan. Mainit si Jayson Tatum na gumawa na kagad ng 13 points sa first quarter with 3 3-pointers. At both teams nga ay may 6 ng 3 points at natapos ang unang quarter na tabla ang score. Kung ang first quarter ay naging offensive battle, ang second quarter naman ay mahigpit ang depensa ng dalawang team at very physical din ito. Nahihirapan nga si Luka Doncic sa depensa ng Celtics, kaya naman si LeBron muna nagdadala sa opensa ng Lakers at nagtala na kagad siya ng 14 points, 8 rebounds and 7 assists sa first half. 11 points na din si Luka Doncic. Subalit nabaon pa rin nga ng Celtics ang 58-54 lead sa halftime at malaking dahilan dyan ng 22 points si Jayson Tatum at 16 points si Jaylen Brown. Ang Celtics ay may 9 3-pointers na at 8 naman para sa Lakers. Sa third quarter naman ay nakakandado nga ng Celtics ang Lakers offense at hindi ito makagawa ng puntos. Malaking bagay din ang size advantage si Al Horford sa pinta. It is all Celtics sa third quarter at inis na inis na nga si JJ Redick at nabigyan na ito ng technical foul nang lumobo na sa 20 points sa lamang ng reigning champions. Sa fourth quarter naman ay naibaba nga ng Lakers sa 4 na puntos ang lamang ng Celtics without LeBron na umexit sa game na ito dahil sa groin injury. Hindi na nga siya bumalik mga kaibigan. Ngunit sa huli ay too much nga ang reigning champions at pinutol nila ang 8 magkakasunod na panalo ng Lakers sa score na 111-101. 38 points, 12 rebounds, 8 assists si Jayson Tatum, 31 points si Jaylen Brown, 34 points, 8 rebounds si Luka Doncic at 22 points, 14 rebounds, 9 assists si LeBron James. Habang bigyan din nga natin ng pansin si Walker Kessler mga kaibigan dahil sa 31 points, 21 rebounds, and 22 assist game ni Nikola Jokic ay lahat nga ng focus ng mga fans ay napunta dito, and rightfully so. Subalit i-highlight din nga natin si Walker Kessler. Ang third year player ay gumawa din kahapon ng 18 points, 25 rebounds, and 8 blocks on 8 of 11 shooting sa field sa loob ng 33 minutes of playing time. Bigo nga sila na makuha ang panalo kontra sa Toronto Raptors, subalit solid nga ang performance na ito. Ngayong season ay nagtatala din siya ng 11.6 points, 12.3 rebounds, and 2.4 blocks per game on 72.7% Shooting sa field. Ngunit hindi nga ito mapapansin ng mga fans dahil kokonti lang nga nanunood ng mga game ng Utah Jazz. Nonetheless, impresibong performance mula kay Walker Kessler kahapon. Ganun din si Miles Bridges na gumawa din ng 46 points and 8 rebounds at muntik pang pangunahan ng Charlotte Hornets sa big upset kontra sa Cleveland Cavaliers. Ngunit sa huli ay nakuha nga ng Cavs ang 118-117 win upang maiangat ang kanilang magkakasunod na panalo sa 13.